Ito namang algorithm, gusto niya tungkol lagi sa tutorial ang binablog. Pero hindi naman siguro kasi meron naman akong video na nagluluto ako ng ulam habang nagkukwento ako tungkol sa mag-asawa. Ay nag-viral naman, umabot na nga ngayon ng halos 800,000 views. Itong video ko na to, oh, nagluto ako nito ng paa ng manok. Pero yung in-upload ko kasi kahapon, yung first part ng video ko na to, ang liit ng views. Pero okay lang, hindi ko pa rin siya dinelete. Kasi itong video ko na to na nag-viral, noong una ko in-upload ito, maliit lang din ang views nito. Tapos nagtaka na lang ako after one week yata yun, bigla na lang dumami ang views. Kaya wag niyong i-delete guys, yung mga ina-upload ninyong video porket kunti lang ang views, i-delete nyo, wag guys, sayang. Kung gusto nyo mag-delete ng mga video na yung pinakamahina talaga ang views, yung hindi na talaga gumagalaw ang views, doon po kayo kumuha sa mga luma ninyong video guys. Punta kayo dito sa Reels Library. Scroll up nyo yan hanggang sa pinakababa. Tapos pumili kayo dyan yung medyo maganda ang content, pero may mababang views. I-download ninyo, pagkatapos i-delete nyo. Tapos edit nyo ulit yon bago nyo po i-upload, palitan nyo ng caption. Kapag i-upload nyo na, palitan nyo rin ng title. Kasi baka yung caption at saka title lang ang dahilan kung bakit mababa ang views ng video na yon. Actually, ganyan ang lagi kong ginagawa. Marami na nga akong viral videos dahil sa ginagawa ko na yan. Kaya proven and tested na yan. Basta siguraduhin lang ninyo na nabura nyo ang video na yon pagkatapos nyo dinownload. Tungkol naman sa nagsabi na hindi daw nakakatulong ang pag-engage sa pag-angat ng ating account ay hindi po yan totoo. Dahil ito po ang resibo, si Facebook po mismo ang nagsabi. Posting and engaging daily can help and inspire more followers. Sa mga nagsabi na nakipag-engage naman daw sila, nag-a-upload naman daw sila, pero wala pa rin daw, hindi naman daw umangat ang kanilang account. Guys, content ang problema dyan. Kailangan nyong i-improve ang inyong content.